Mga boss, inaprubahan na ng mga regional wage boards yung taas sahod sa tatlong rehiyon. Pakinggan natin itong balita na to.
Inaprubahan na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang aumento sa minimum wage sa tatlong rehiyon. Para po yan sa Region two o Cagayan Valley, Region three o Central Luzon, at Region twelve o Soccsksargen.
Okay, sige, nagtaas ng sahod yung tatlong regions. Tulong na rin yan sa taas ng presyo ng mga bilihin tsaka serbisyo. Pero ito na yung matagal nating sinasabi mga boss. Barya na naman yung binigay sa mga manggagawa. Tignan nyo to mga boss ha. Yung Cagayan region, up to thirty pesos lang yung dagdag na sahod ng mga manggagawa. So pumapatak na up to four hundred eighty pesos yung bagong sahod ng mga manggagawa dyan sa region na yan. Sa Region three, fifty to sixty-six pesos naman yung aumento sa sahod. So pumapatak na up to five hundred fifty pesos yung panibagong sahod ng mga manggagawa dyan. Tapos sa Region twelve, up to forty-eight pesos lang yung dagdag sahod. Nasa four hundred thirty pesos lang yung adjusted na minimum wage dyan sa region na yan. Matagal ko nang sinasabi at kinakalampag yan mga boss, na kapag naglabas ng wage order itong mga regional wage boards, tiyak na mas mababa kaysa sa N C R yung ibibigay na sahod sa mga manggagawa sa probinsya. Nagtaas nga ng garampot, babarya. Tas babawiin naman sa taas ng presyo ng mga bilihin, sa taas ng presyo ng kuryente, tubig at iba pang utilities. O edi wala rin, nagkautang pa yung maraming mga manggagawa sa probinsya. Kaya yan yung pinaglalaban natin mga boss. Sa halip na bigyan ng barya-barya na taas sahod ang mga manggagawa, mas maigi na buwagin na yung mga regional wage boards. Buwagin na yung walang kwentang provincial rate. Kasi pag nagtaas naman yung presyo ng mga bilihin across the board, Luzon, Visayas, Mindanao, eh bakit pagdating sa sahod ng mga manggagawa, iba-iba? Tapos kawawang kawawa yung mga manggagawa sa probinsya. Yan yung dahilan mga boss kung bakit ako tumakbo bilang first nominee ng Kamanggagawa Party List. Wala tayong ibang gagawin kundi mag-ingay, mangalampag, hanggang pag-usapan, pagdebatihan, at tuluyang mabuwag yung walang kwentang provincial rate na yan. Kaya mga boss, lalong-lalo na sa mga manggagawa sa probinsya, tuloy-tuloy lang tayo na mag-ingay. Kalampagin natin yung walang kwentang Department of Labor and Employment. At hamunin natin lahat ng nagsisitakbo sa iba't ibang posisyon. Ano ba yung tindig nyo sa provincial rate? Pabor ba kayo na bigyan ng hustisya yung mga manggagawa sa probinsya? O kakampi kayo ng malalaking negosyante tsaka ng mga oligarko?